Good morning, good morning mga kababayan dyan, mga kantingero, kantingera, Luzon, Visayas, Mindanao. Update ulit dito sa YouTube channel. Salamat po sa inyo sa pag-subscribe and like and share sa aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Ito, may papamahagi po ako sa inyo at ipapakita mga kantingero, kantingera dyan. Naglabas po ng tribong babaylan po ng tatlong picture mga kababayan, yung mga nagnais po na magtangan po ng picture na sagrado. Baliktaran mga kababayan na picture. Ganito po yung gamit ko. Lahat po, nandito po yung mga orasyon. Ito po ay mababasa nyo po dito. Nandito po ang Latin, Imilek, Babaylan. Tatlong klase po ang nakapaloob po dito. <clears throat> Yung mga gusto pong magtangan mga kababayan, eh ito po. Ito po, kunwari may mangkukulam o ano, ipakita mo sa kanya, sisigaw po ang mangkukulam, ang babarang aswang, sisigaw. Ibig sabihin po ay bertod siya. Pagka nilagay mo po sa noo niya, mahimatay po ang ginagamot mo. Ibig sabihin po siya, sobrang bisa. Pagka nilagay mo, mahimatay, maalis po yung kaluluwa niya, yung nagbarang o nagkulam. Ito po, nandito po lahat na nakasalaysay. Uh, ginagamit ng Bisaya, nandito. Ginagamit ng Bicol, nandito. Ginagamit ng Norte, nandito. Luzon, Visayas, Mindanao ang kakayahan niya all around. Nandito din po yung sa ulo ang ginagamit po sa bakbakan, ginagamit po pangdiin sa bakbakan, nang ginagamit po sa panggagamot, ginagamit po ni Yahweh, ginagamit po ng Atardar, ginagamit po, basta marami po ito. Napakaganda po mga kantingero kantingera dyan. Kung ito po ay yung tangan, busog po ang mga kakayahan. Yan. Napakaganda mga kababayan, mga kantingero kantingera dyan. <clears throat> Meron din po dito mga kababayan na yung na nilabas ng isang tribo. Pero ito po ay gagamitin ko na lang po sa aking personal. Yung bahay ko po sa subdivision na pasok po, napasok, na pabayaan ko po na nabuksan, naiwan, naiwan ko po na bukas ang aking bahay, napasok po, nalimas po lahat po ng gamit doon sa loob po ng bahay. Bali po yung kwintas po na nasa akin ay Nawala. Nawala. Pero yung kumuha mga kababayan, hindi ko lang po alam kung ano po yung nangyari sa kanya. Nalimas po lahat. Tapos pinadalaan po ako ng tribo namin ng medalyon na para sa akin pinagkaloob ulit, na para sa akin na ingatan ulit, na dala-dala ko na sa aking sarili. Ito po. Yung isa po na ganito na medalyon ay yung isa po na ganito na medalyon ay may pumunta po dito isang malaking businessman. Siya po ay nagtangan po ng ganito. Kinuha po yung isang ganito ko, itatangan niya. Ngayon, pinadala sa akin ulit na kaparehas lang. Ito naman yung itatangan ko sa aking sarili. Buhay na buhay mga ka-antingero. Kung ito ay mahawakan nyo, naggaganon siya. Buhay. Hindi po ito basta na medalyon. Marami po itong sangkap. Kung, kung yung mga nakikita nyo po na medalyon po ay tanso o gawa sa simbahan, gawa sa kalis, kung ano-ano man mga kaantingero. Ito naman po yung gawa po sa dugo na medalyon. Ibig sabihin po, pag tignan nyo po ang pagkakaiba niya mga kaantingero, hindi po ito medalyon. Hindi po ito medalyon, hindi din po ito kahoy. Ayan o. Hindi din po ito kahoy, hindi din po ito medalyon. Ngunit ito po ay nakuha po sa bukal. Yan. Napakainam mga kaantingero. Eh, balak-balak ko po gagawin na aking personal. Pero kung sino yung gustong magtangan, baka pwedeng swap na lang kung meron din sila na ganito o ano. Napakainam mga kaantingero, kaantingera dyan. Bihira po yung may ganito. Ito po ay ang sabi po nila sa akin, yung tao na magtangan ay bukal sa loob. Hindi po siya masama. Ibig sabihin po, hindi po siya gagawa po ng pagnanakaw, pagkukulam, pagbabarang. Baka mapunta po doon. Kung gusto nyo pong magtangan ng ganito, personal po kayong pumunta dito at ako po mag-aabot po sa inyo. Hindi po pwede sa padapadala, hindi po.
Ang gusto ko lang po ay yung personal po na tao para may abot ko po sa kanila. Yan. Napakainam. Hindi po ito tanso. Napakainit. Napakainit mga kaantingero. Mainit siya. Hindi po ito tanso. Hindi po ito kahoy. Hindi po. Oh. Iba po yung tunog niya. Hindi po ito. Napakainam. Bihira po yung ganito mga kababayan na makikita nyo sa balat po ng lupa. Minsan-minsan na lang po ako maglalabas po ng medalyon pero sulit mga kababayan. Kung gusto nyo din po mutya ng liwanag, ang sinasabi nila po, ang sino pong magtatangan po ng ganito, dala niya po ng business, palipadangin, kulam, barang, aswang, tigal po, kung ano-ano po. Ito po ay napakainam sa pangangatawan. Ito po ay nagiinit. Ang tawag po dito ay sa amin ay liyab-liyab, pero puti po siya. Napakainam mga kaantingero na mutya. Ito ang tinatawag namin na liyab-liyab. Ibig sabihin po, kung sa kandila po ay minsan lumalaki ang apoy, minsan lumiliit. Ganun din po ito mga kaantingero. Kung sino po yung napaka-legit na mutya, bihira po kasi pong matagpuan ang tunay po na mutya na legit na nanggagaling sa kapwang tao na mga matatanda. Meron din po dito salsagan mga, ay salsagan, ah, kurason. Ang kurason ba ang tawag po dito? Meron din po ito. Ngunit ako po yung nakuku-, nakakuha mga kababayan, hindi po ito alog. Ito po ay ang ikukwento ko po yung pagkakuha ko po dito mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera dyan. Yung puno niya po, sinundan ko po yung puno niya. Tapos nakita ko po siya na nakapulipot po, nakaganon po yung ahas. Pero ang ahas po na yon ay dalawa po yung buntot niya. Bihira po yung ganun mga kababayan natin dyan, nakaantingero, kaantingera dyan. Nakapulipot po. Tapos yung buntot niya po, siya po ay nandito. Itong bunga po na ito. Ay!
Siya po ay nandun. Nakaganito po yung buntot niya. Nandito po yung Sagrado Corazon, ang tawag po ito. Ito po ay tinatawag na parang bato siya. Parang bato na. Ngayon, sa madaling salita po, pinabayaan ko na pinabayaan. Huwebes Santo, before magbiyernes Santo. Alas dose ng gabi, inakyat ko po at kinuha po ito. Subok ko po ito. Ilang beses na po ako na disgrasya mga kaantingero, kaantingera dyan. Sa awa po ng Diyos ay wala man lang po ako galos kahit isa. Pero yung motor, wasak-wasak po. Totoo po yan mga kabayan, mga kaantingero, kaantingera dyan. Ako po ay nagsasabi po ng totoo. Subok ko po ito. Iisa lang po ito mga kabayan, pero hindi kalog, pero legit. Yan. Sabi nila, i-flex ko daw po yung i-flex ko lang daw po yung bato na pagong. Wala naman pro problema na i-flex ko. Ipapakita. Ito po yung ipapakita na gusto makita ng ating isang subscriber. Yan. Tinalian ko po mga kababayan. Ito po yung bato po yan. Pero yung pagong po, ito po yung pagong. Pagong po yan mga kababayan, mga kantingero, kantingera dyan. Pagong po ito. Natalian lang po, ito po yung ulo niya. Pagong po yan. Pagong na nakapatong sa bato. Yan. Ito naman po ay ginagamit ko po na personal. Kahit paanong klaseng barang, hindi. <laughs> Diyos ko Maria Josep, yung mga nagbabarang, itigil-tigil nyo na po yan. Mga nagkukulam at eh, palaganap po yung mga naggagamot ngayon, mga nagpa-practice po yan. Ito po yung aking personal po na mutya ng pagong. Eh, meron din po maliit. Paparating, ipapadala sa akin mga kababayan, mga kantingero, kantingera dyan. Yung mga may willing po dyan. Tapos sabi po nila mga kababayan, ang sabi po nila, uh, Mao, Mao, pwede bang ipa, pwede mo bang testingin sa katawan mo yung gamit mo? Sabi nila, pwede ba daw testingin? Ngayon, sabi ko, ba't ko naman titestingin yung gamit ko sa aking pangangatawan? Eh, sarili kong gamit yon. Pero gusto po ng ating subscriber na tumawag sa akin para makita niya. Wala naman po problema, kababayan. Uh, shout out po sa inyo dyan. <clears throat> Tatanggalin ko po ang singsing. Tatanggalin ko ang tagabulag. Siyempre, yung personal nating <clears throat> relo. <clears throat> Wala po akong bala dyan, kahit sino. Wala pong palawit. Tatanggalin natin po ito. Tatanggalin natin. Ang isusuot po natin ay all around. Uh, shout out po sa inyo dyan. Itong <laughs> itong kwan na ito ay titesting ko po itong all around. Ito po yung papel. Ito po yung papel. Ang gagamitin po natin kasi matulis nga po. Nilagyan ko po sa taas niya yung ano bang pangalan to? Blade ba ito? O blade o cutter. Yan, cutter. Yan. Ito po, oh, cutter po ito. Ito po yung cutter, oh. Papel po ito, oh. Ah, hindi kita. Ayan, oh. Hmm. Oh. Cutter po ito. Oh. Oh. Napakatulis mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera dyan. Napaka kwan talaga. Napaka tawag dito. Napakatulis, napakatalas. Yan. Baba po natin. Yan. Baba po natin. Ito po. Oh. Oh. Baon po yan mga kababayan, oh. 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 Baon po yan, oh, makita nyo po mga kababayan. Ah, hindi kita. Oh. Ayan, oh, lamat-lamat po mga kababayan, oh. Oh. Baon na baon po may mga kababayan. Ah. Hmm. Oh, lamat na lamat po mga kababayan, oh. Hmm. Hmm. Tignan nyo, pag hindi malamat, oh. Oh.
Hmm. Napaka imposible ang mga gamit mga kabayan. Shout out po sa inyo dyan. Try ko lang pero bawal po yun testingin. Sa akin nga bawal po i-testing ang gamit. Pero ipapakita ko lang po sa aking uh, subscriber. Yan. Uh, shout out po sa inyo dyan. Good morning po. Salamat po sa aking panonood sa YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot.